<coughs> ay nagdinaganay ang bata nagigukod sa iro anak mga bata ang nagdinaganay anak magigukod sa iro anak naminaw ka anak gigukod bitos iro anak Paminawa anak. Awala na anak nangagira anak. Imo bulihibo anak ba, Nanood sa kumba ba anak, uban anak sa kung mata. Mag-good afternoon kas imong viewers na. Say good afternoon. Na hello guys, good afternoon. Kumusta na po kayong lahat dyan guys? Magsay good afternoon kayo viewers anak. Wala na may mga bata. Wala na. Nangagi naman. Basa pa man na imong o anak. Doi <laughs> kay ka nag toothbrush ganina anak no? White toothpaste. Magbalik lang tag toothbrush ha. Ugma ha. ha. Anak ha, magbalik lang tag toothbrush ha. Wala may toothpaste dito si Wala may toothpaste dito si anak. Saon man na. Wala may toothpaste. Toothbrush na lang kag puro toothbrush. <laughs> Tanaong mama. Tanaong mama. Tape. <laughs> Club mama bi. Mama. Club mama sige na. Oh. Mama. Lab si papi, mama. Hala na pawang ang suga, anak. Napawang ang suga. Nabi tayo nagpa-sounds, anak. O, so, saon ni anak. Hindi kita matigay yun, ani anak, ay. <coughs> Lagi nagpa-sounds, anak. Saan man na anak? Di man kita matiga yun, ani. Silingan anak, nagpasahon sa anak. <coughs> Mag-say good afternoon ka anak, pape. Psst. Magsi good afternoon ka na. good afternoon ka. Sige na. Pangga. Magsi good afternoon ka, Pangga. Hindi <coughs> <coughs> ka mag good afternoon to yung viewers. Eh na, hello guys. Happy Tuesday. Maayong hapon. Kanatong tanan si papi guys tapos na po nag dinner maaga po nag dinner si papi guys dahil nagugutom na po siya guys yung olam po niya guys is tinulang isda ayan ganahan niya si papi guys na apoy sabaw So ayan, maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood ng aming video ni Papi guys. Thank you for watching everyone.